O ano ang pwedeng gawin sa kamatis? Di ba? Pwede ba siyang gawin na parang uh, D I Y or homemade na tomato sauce, tomato ketchup, tomato paste, di ba? So kung oversupply, di gawin mong ibang produkto yung kamatis para hindi siya maitapon, hindi sayang yung puhunan ng mga magsasaka sa pagtatanim at pag-aalaga nito, di ba? Kasi ang nangyayari, ilang beses na, ilang taon na, nakikita natin, pag, pagka wala nang bumibili ng kamatis, tinatambak na lang sa gilid ng kalsada. Di ba? So sayang yung ano, sayang yung puhunan ng mga tao, ng mga magsasaka. Tapos minsan naman darating yung pagkakataon na napakamahal, umabot yata sa fifteen pesos isang piraso ng average size na kamatis. Di ba? So sana mag-intervene yung pamahalaan, ano, lalo na ang Department of Agriculture sa tulong ng iba pang lead agency para masolusyonan natin yung gano'n, yung, yung crisis o yung, yeah, crisis yun eh, di ba? Over and uh, kumbaga undersupply, matatawag natin crisis yan. Kasi pagka hindi, talagang uulit at uulit nga, gaya ng sinasabi natin, uulit at uulit yung pangyayari, nagkakaroon tayo ng oversupply, undersupply, tumataas ang presyo. Kasi hindi tayo natututo. Di ba? Hinahayaan lang natin na umulit at umulit yung mga senaryo, yung mga pangyayari. Di ba? O, ah, oo, seventy-six days na lang pala mga kaibigan. Eh, kayo ba'y nakapili na ng inyong mga kandidato? Di ba? Uh, maraming survey ang lumalabas para sa mga senatoriables. Iba-iba. Yung iba gawa rin nila. <laughs> Sila rin ang nag-survey, sila rin ang nagbigay ng datos. Yung iba naman nagbayad sa survey firms para malaman nila yung pulso ng bayan, di ba? Yung pulso ng tao. May mga umatras na rin na mga nagdeklara na tatakbo pero nagsiatras. Uh, yung isa, nag, ang slogan pa niya, may isang salita. Uh, pero binawi niya yung kandidatura niya. So wala siyang isang salita. Di ba? Yung isa naman, nag-umatras dahil daw sa health reason. Parang health, health reason, eh, bago ka pa tumakbo, alam mo nang may sakit ka. Di ba? Alam mo nang hindi mo kakayanin. Tapos sasabihin mo health reason. Di ba? Mm-hmm. Eh yung isa, umatras kasi hindi raw nakikita sa survey yung pangalan niya. Oo. Eh nasa survey ka naman, yun nga lang, nasa bandang dulo. Eh syempre, pagka nilabas mo yan sa balita, hindi naman babanggitin hanggang dulo, kundi yung sino lang yung mga nangunguna. Di ba? Let's say top twelve, top fifteen, you know, top twenty. Ganun lang naman yan eh. Di ba? Eh kung nasa fifty-five ka,